Hello guys! Ayan, meron tayo ditong isang kababaryo na kamag-anak namin, eh, pupuntahan ko. At uh, kaninang umaga nasunugan, ngayon ko lang nalaman. So, kahit pa paano, magbibigay tayo ng konting pagmamahal. Abangan nyo. Ayan, at papunta na nga kami sa pinangyarihan ng sunog. At ito ang daan. Buhat sa bahay namin hanggang doon. Siguro mga ten minutes. Eh, yun nga eh, ano eh, papunta sa, uh, saan yun? Sa Bitbit. Ayan, makikita natin kung ano sitwasyon ba talaga nila. Doon, ayan, madadaanan niya na.
Tapos may bahay dito.
Doon, dito na tayo.
Ayan, first stop na yan.
Ayan, andito na nga tayo. Ano nangyari? Ayun. Yun nga pala ang nangyari. Anong nangyari? Mario Joseph.
Oh.
Ano ang nangyari?
Ano nga ba?
Ay, sus, talaga palang nasunog ah. Ayan. Oh. Ano na nangyari sa inyong mag-anak? Oh. <laughs> Ano nangyari?
Walang natira.
Chihuahua. Ganun talaga. Ano?
Magang maga ang mata.
Ah, ano yung pinsan ko? Eh, ganun talaga. At least, walang nasaktan sa inyo. Ah, paano ba nangyari sa inyo?
Yung kalan, ano ko Ito kalan.
Oh, oh tapos?
Pinag nagsasaing ako ng umagahan.
Oh.
Eh, biglang lumakas.
Ano?
Oh.
Nasun, pumutok.
Si nanay nasa loob.
Buti hindi ka una ano?
Kuntik na nga ako eh.
Nakalabas siya.
Oh.
Na, na ano ng mga anak ko dito sa
Malaki na yung
Oh, tapos?
Daruli. Nakatakbo ko.
Ay, alam bata.
Eh, ala.
nasa eskwelahan nila. Sa school po eh.
Ay, buti na lang kamot ah.
Ang nanay lang ang mag-isa.
Mm, mag-isa lang siya rito.
Ay, sus, Maria Joseph. Ano ba yan?
Kaya hindi agad na ano yung...
Mm, nataranta na rin siya.
Eh, hayaan mo nga siya masunog.
Ala. Agi, ubos lahat ng gamit. Kaya,
Hayaan mo na. Okay lang na,
Walang na-save.
wala.
ala na. Eh, meron kami dali rin yung mga ano, yung mga kahit man lang eh, may, may mga gamit man lang kayong kumot-kumot na, yung mga kinuha, kinurarap ko sa bahay. Kim, kunin mo nga! May mga gamit man lang kayong kumot-kumot din eh. Video mo yun dito. Ayan. Hinugot siya, may hinugot siya aparador. Pagpasensyahan nyo na rin. Ayan na, ayan na. Ibinalot mo nga lang sa kumot. Andiyan, may dala akong unan.
May isa pang unan dun ah.
Yung unan lang daw doon pa. Ere, oh. Eto.
Ito, pagpasensyahan nyo na rin. Tsaka konting damit. Pero pwede mo isuot. Ay, mga bedsheet. Ako, para naman ako nagtitinda na ukay-ukay nyo rin. Hindi, rin mga gamit nyo na ano. Ah, okay lang ba?
Nasya-shock pa ang... Nasya-shock pa.
Ito, oh. Ayan, oh. Manilin. Mga gamit rin, may, tuwa, may tuwalya din din eh. Ayan, may, asan ba? May mga tuwalya, may mga damit din.
Wala, nasunog lahat eh. Wala na natin.
Oo, eto, meron din mga panjama dito. Wala ka rin damit.
Wala, bus.
Nung ano, dumating yung bombero, wala na.
Eto, may mga... Oh, kasya sa'yo ito mga ito. Oh.
Mabilis.
Na ano na ni Kuya Mark?
Ayan, ayan, pinaghugot ko lang to.
Sa langit. Tubig.
Oo, nasan?
Ah, Mark ano?
Mga damit namin, re.
Oo, makalinaw.
Oo.
Oh, ere.
Ate, buti nandyan siya.
Oo.
Ayan, uh, itutok mo malapit. Mananawagan tayo.
Malapit.
Dati pakikita mo yun.
Oo.
Malay mo, may magbigay.
Ah, ano ho, i, ano mo na?
Nakalina pa, boy.
Hindi, magandang araw po sa inyo lahat. Ah, andito po ako ngayon sa may amin, sa San Mateo, Norzagaray, Bulacan.
Mabuhay walang
At sa lahat po ng mga kamag-anak ni Pinsang Ile, nananawagan po ako sa inyo, na mga kababaryo ko, sa lahat ng mga kumakandidato, sa lahat ng mga habol.
Wala ka rin pambili.
Ito po ang pagkakataon para po tayo magkaisa.
Kaya nga nakawang ka na, huwag ka na masunog.
Magtulungan po natin si Pinsan na makasurvive po dahil kahit ano wala.
Nakawang ka na, huwag ka na masunog.
Open po ang tulong sa lahat ng mga gustong magbigay, kahit ano po, tinatanggap po ang tulong.
Hindi naman, oo, pipiliin mo lang. Hindi nasunog ah.
Kaldero, baso, plato, lahat-lahat. At talagang walang naisave sa kanila kahit na ano. Kaya yung mga, kahit mga damit na pwede nilang maisuot, pambata o matanda, babae o lalaki, pwede po kayong magbigay.
Ganun, meron ba nagpunta rito? Sino mga kandidato pa Si Pati Abiol.
Dalhin nyo lang po dito sa may suha. Siguro naman ho, eh, hindi kailangan sa inyo na kilala nyo si Ile.
Nandiyan ba? Na rin na, ano, nakita Kala namin, yung bombero.
Kaya mga taga-babari, mga kababaryo ko, ayun, mag-abot na lang po kayo kung magkano man po maiaabot nyo.
Eh kasi yun nila yung maahon dito, nag-i-ensayo na practice. Ah, sabi ko, nag-iensayo, yung pala pagbukas ni Kean, eh ito pala.
Ika nga, pag ang, uh, ang tulong, kahit kakaunti, pag nagkasama-sama, ito po ay dumadami. Kaya tulungan po natin si Pinsan na magkaroon kahit papaano para naman na uh, maitayo niya muli yung kanilang tinitirhan at talagang sila eh walang-wala na dahil ligid, ligid naman sa kaalaman ninyo na itong mga mag-anak na ti iniwan na ng kanyang asawa.
Ito nasa eskwela na.
Eh ngayon nga, nasunugan pa nga. Ang ikinabubuhay lang nila, eto, nagtitinda lang sila dito sa kalye ng, ano, ng mga kuyagot. Kaya sa mga nais magbigay, dito lang po matatagpuan yan at, at ilalagay ko po yung GCash ni Manilin.
Yan?
Manilin, may GCash ka. Ayan. Lalagay ko yung GCash ni Manilin dito para kung gusto niyo mag-abot, eh, ipadala niyo na lang po sa kanyang anak at pwede rin po kayo magsadya dito sa ating uh, lugar sa may Suha po. Makikita niyo po rito yung pinagsunugan at uh, Diyos na po ang bahalang magbalik ng mga blessing sa inyo sa maitutulong niyo. Marami pong salamat. Magsalita ka naman. No. Sige na. Kahit kaunti. Hindi niya kaya magsalita kasi naiiyak siya. Eto nga, mugtong-mugto ang mata nilang mag-anak. Ang sabi nga nung iba ay ano, manakawang ka na raw na makailang beses, huwag ka lang masunugang minsan. Pero totoo nga yun, ano. Kaya, be strong ka.
Mm.
Ha?
Hay, nako! Yun na lang. At walang namatay. Yun lang ay maligaya ka na. Yun lang ay pasalamat ka na, pinsan.
Salamat ha.
Ha? Kaya dadala kita ng mga gamit sa kusina, ano? Ay, sino mga nagpunta rito?
Principal. Principal yan.
Ah, okay.
That retired principal kami.
Ah, okay. Saan po? Sa Garay?
Hindi, sa Manila.
Hindi.
Ah, okay.
Sa Manila. Ma'am, salamat po.
Kaya lang, retired na ako. May kubo ako dyan.
Okay.
Kaldero, nagluluto kami.
Salamat. Oh, marami po salamat.
Tapos ano,
Mga plato, mga ano, plato, sandok, ano.
oo. Kumot.